Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong episode, tatalakayin natin ang isang napakalaking development na siguradong magbibigay ng malaking impact hindi lang sa ating national defense, kundi pati na rin sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang balita, Lockheed Martin, ang higanteng American aerospace at defense company na gumagawa ng mga makabagong fighter jets at missiles, ay posibleng magtayo ng manufacturing facilities mismo dito sa Pilipinas, partikular sa Bataan. Kung matutuloy ito, magiging kauna-unahan itong malaking foreign defense manufacturer na mag-ooperate sa bansa. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa ating defense modernization program, ekonomiya, at sa ating relasyon sa Amerika? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unahin natin ang background. Ang Lockheed Martin ay isang global security and aerospace company na nakabase sa Bethesda, Maryland, USA. Ito ang gumagawa ng mga pinaka-advanced na military technology kagaya ng F-16 Fighting Falcon, F-35 Lightning II Stealth Fighter, C-130 Hercules Transport Plane, at pati na rin mga missile systems at rocket technologies. Kung naririnig ninyo ang pangalan nila, automatic na konektado yan sa US Department of Defense dahil isa sila sa pinakamalaking suppliers ng US military. Ang CEO nila ngayon ay si James D. Taiclet, Jr. Hindi lang sa aeronautics nakatutok ang kumpanya. Malawak din ang kanilang operations mula sa missiles and fire control, rotary and mission systems, space technology, at information technology solutions. Basically, lahat ng aspeto ng modern warfare at defense systems, may hawak ang Lockheed Martin. Kung sila ang magtatayo ng planta dito, ibig sabihin magkakaroon tayo ng direct access at exposure sa pinakamodernong defense technology na ginagamit ng US at ng iba pang allied countries. Ngayon, paano nagsimula ang lahat? Noong ika-9 ng Oktubre taong 2025, nagkaroon ng pagpupulong sa pagitan ng mga opisyal ng Lockheed Martin at ni Governor Joet S. Garcia sa provincial capital ng Bataan. Ang usapan, posibilidad ng pagtatayo ng manufacturing plant at base facilities sa lalawigan.
Ayon kay Gov. Garcia, napag-usapan nila ang tungkol sa F-16 aircraft manufacturing at iba pang industrial at defense collaborations. Kung matatandaan ninyo, ang Bataan ay may strategic location, malapit sa West Philippine Sea at accessible sa major shipping lanes. Kaya naman napakalaking bagay kung dito ilalagay ang isang defense facility. Dagdag pa ni Gov. Garcia, kung matutuloy ang proyekto, libu-libong trabaho ang mabubuksan para sa mga residente ng Bataan. Hindi lang ito defense project kundi industrial at economic boost para sa buong Central Luzon. Kung matutuloy ang planong ito, malaking pagbabago ito sa defense landscape ng Pilipinas. Bakit? Una, magkakaroon tayo ng sariling manufacturing base para sa mga fighter jets at missiles. Hindi na natin kailangang umasa lang palagi sa import. Kahit hindi pa full-scale assembly ng F-16, kahit component manufacturing lang, malaking hakbang na ito. Ikalawa, ito ay magbibigay ng boost sa ating Armed Forces of the Philippines, AFP, Modernization Program. Sa kasalukuyan, limitado ang ating air power, ilang FA-50 light fighters pa lang mula sa South Korea ang meron tayo. Kung magkakaroon ng local facility ang Lockheed Martin, posibleng mas mapabilis at mas maging accessible sa atin ang procurement, maintenance, at upgrades ng mas advanced na aircraft. Ikatlo, ito ay strategic sa geopolitics. Alam naman natin na tumitindi ang tensyon sa South China Sea. Ang pagkakaroon ng US defense manufacturer sa Pilipinas ay malinaw na indikasyon ng mas malalim na defense cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ikaapat, hindi lang military benefits ang usapan dito. Malaking tulong din ito sa ekonomiya ng Bataan at ng buong Pilipinas dahil sa trabaho, training, at technology transfer. Hindi pa detalyado kung anong specific products ang gagawin dito sa Pilipinas, pero may ilang possibilities. Isa, fighter jet components. Maaaring hindi agad buong F-16 ang buuin dito, pero pwedeng parts assembly, maintenance hub, o training facility para sa mga piloto at engineers. Dalawa, missile systems. Kasama sa expertise ng Lockheed Martin ang paggawa ng precision-guided missiles at rocket systems. Kung gagawin ito dito, malaking bagay ito para sa ating coastal defense at air defense capabilities. Tatlo, maintenance and repair depot. Posibleng magtayo ng MRO o maintenance, repair, and overhaul facility para sa mga aircraft at helicopters ng AFP at mga allied countries. Apat, training and simulation. Isa ring option ang pagtatayo ng training centers gamit ang kanilang simulation technologies para sa mga piloto at technicians ng Pilipinas. Anuman ang specific na ilalagay, siguradong malaking boost ito hindi lang sa military kundi pati na rin sa local skills development ng ating mga engineers at workers.
Pero syempre, hindi mawawala ang usapin ng geopolitics. Kung matutuloy ito, siguradong hindi matutuwa ang China. Bakit? Dahil ang Pilipinas ay magiging direct host ng isang US defense manufacturer. Ibig sabihin, mas lalong titibay ang defense alliance ng Pilipinas at Amerika. Para sa atin, ito ay dagdag proteksyon at deterrence laban sa anumang aggression sa West Philippine Sea. Pero sa kabilang banda, posibleng tingnan ito ng China bilang provocation. Kaya kailangan ng maingat na diplomatic balance. Sa perspective naman ng US, malaking advantage ang pagkakaroon ng base o facility ng Lockheed Martin sa Pilipinas dahil mas malapit ito sa Indo-Pacific Theater kung saan nakatutok ang kanilang strategic competition. Ibig sabihin, hindi lang ito simpleng economic project. Isa itong geopolitical signal na ang Pilipinas ay handang maglaro ng mas malaking papel sa regional security. Ngayon, pag-usapan naman natin ang economic impact. Ayon kay Gov. Garcia, kung matutuloy ang proyekto, libu-libong trabaho ang malilikha para sa mga taga-Bataan. Ibig sabihin nito, magkakaroon ng demand para sa skilled workers, engineers, technicians, IT specialists, logistics, at pati na rin support services. Bukod pa dito, tataas ang demand sa local businesses kagaya ng housing, pagkain, at transportasyon. Technology transfer din ang isang napakalaking benefit. Dahil makakatrabaho ng mga Pilipino ang isa sa pinaka-advanced na aerospace companies sa mundo, matututo sila ng high-level skills na pwede nilang gamitin hindi lang sa defense, kundi pati sa civilian industries. So, mga ka-defense update, ano ang masasabi ninyo? Kung matutuloy ang pagtatayo ng Lockheed Martin facility sa Bataan, malaking pagbabago ito sa ating bansa, sa defense, sa ekonomiya, at sa geopolitics. Hindi pa final ang lahat, pero ang mismong pakikipagpulong ng mga Lockheed Martin representative sa provincial government ay malinaw na indikasyon na seryoso ang kanilang plano. Ito ba ay simula ng mas malalim na defense cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Amerika? Posible ba itong maging tulay para sa mas mabilis na modernization ng AFP? Yan ang mga tanong na dapat nating abangan sa mga susunod na buwan. Maraming salamat sa panunood ng ating episode. Kung nagustuhan ninyo ang content na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at e-share ang video para mas marami pang makaalam ng ganitong klaseng updates. Ano ang opinion ninyo sa balitang ito? Sa tingin ninyo ba, magiging game changer ito para sa Pilipinas? E-comment ninyo sa baba at babasahin natin yan sa susunod na episodes. This is your host, at lagi kong sinasabi, stay informed, stay aware, at laging tandaan, ang kaalaman ay depensa.